Sa harapan.
Hindi kaya yan eh.
Walang tutungtungan lang po sa harap.
Mga kapatid, uh, kukuha kami ng buto.
Yan. Hindi siya kaya yan.
Tinisting namin dito sa likuran, eh hindi naman parang mahirap, matigas.
Ama, hindi yan kaya.
Ngayon pupunta kami sa harapan, gago, doon namin bubutasin. Gusto nyo ba isama namin kayo sa video?
Hindi, okay lang.
Ha?
Okay lang po.
Sasama ko kayo para mapanood nyo sarili nyo.
Talo.
Narito po ang nagpapakuha ng buto, sila nanay, saka si ate. Yan po. Ano nyo yung kukunin?
Tatay ko po.
Tatay pala ni ate.
Asawa po.
Sa asawa naman ni nanay yung kukunin na buto. Kasama natin dito si kapatid na dyan, niya Boboy, mga kapatid. Tara mga kapatid, samahan nyo kami kumuha ng buto.
Ma.
Ingat kayo dyan, ingat. Ay, yung sako nga pala.
Pigs.
Ano yata yan? Linibing yata to nung nandito pa si Delphin.
Papa.
Hawakan mo na yung paa.
Lolot na.
Kawawa naman tatay. Kawawa naman si Lolo.
Like, ala, malakas pa mo.
Naiwan ng isang medyas.
Naiwan po.
Andun, yan, yan. Okay na po, ito na po lahat.
Yan.
Kaya so, ay, so, ano bakit saan yung daan tanggalin?
Ayusin mo. Para mababa lang ang ating gagawin.
Para, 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 Vegas,
Ay, ma, ito ba daw? Ayun. Ano lagayin mo?
Ano mo dyan, kapay mo sa pantalon yung... Ayun, ayun.
ay,
Nuway-tuway. Yung isa pa.
Mami, bakit di ka na dyan? Hindi ko dyan ta.
Ayan. May plastic ho ba kayo?
Mayroon ako mo.
Ayan na, ayan na. Narito po ang nuway-tuway niyan, mga kapatid. Kukunin daw nila. Ni nanay kukunin. Si nanay naman, siya ang asawa ni nitong kinukuha natin na mga buto, mga kapatid.
Wala mo.
Matayamin. Tapos na. Mami, Mama, yan yung nurse yung pagkain.
Oh.
Natin ko lang yung live. Nga.
Ayoko na eh.
Ako na.
Si Pare, di po umorder kahapon ng material.
Hmm, nagkaroon na ng ano, hindi pa umorder.
Alin po?
Hindi, sa materialis namin.
Hmm.
Ayoko na hawak na eh.
Haba ng ribs.
Hmm?
Haba ng ribs.
Hmm, may malaking tao to.
Malaki pong tao yan. Mahaba talaga mga ribs-ribs niyan.
Nay, uod! Nay!
Oo na.
Uod, nay!
Ay, meron pa yan, yan doon sa unahan.
Wag yan! Ay, naku.
Yan pa, sa katabi ng buto.
Nako, si Andy.
Ng bato.
Tatapon ko lang to.
Huwag ka na sumama pa ganyan.
Tapon ko lang, nay.
Ayun, meron pa yan doon.
Ano na, tayo ka na dyan, tayo. Kagatin ka niya.
Pagkadyajanin pa.
Yan, sa baba niyan.
Ay!
Ito, dito, sa gilid. May singsing pa. Ayun, singsing, kunin mo.
Ayan.
Ayun, nasa butas.
Singsing ni tatay?
Oo. Ayun, yun.
Doon ako, doon ako lang tatakot ako.
Yan, yan. Butas na yan.
May singsing nga.
Stainless yata.
Nay, doon ako lang, nay.
Yan.
May singsing nga po yan.
Takot ako na.
Ito po.
Stainless.
Nay, nay,
Stainless.
Singsing yan sa
nay, doon ako lang.
Ayun pa buto.
Ayun, nakuha mo.
Po.
Singsing yan, ma. Yan yung pa yata sa kasal niya? Mm-mm.
Nay, doon sing-sing.
Okay na. Yung isang buto na nasa sako.
Nay, sing-sing. Sing-sing. Nay, sing-sing nga.
Itong buto po na ito, ililipat po namin sa maliit na nitso, mga kapatid.
Nay, doon ako lang.
Teka lang.
Kaya ito na mga kapatid, ah, linalagari na ni kapatid na Buboy itong ilalagay natin sa ibabaw.
Nay, takot sa akin. Gagawin ko.
Yung plywood na iyan, dyan naman sasalo. Ayan ang sasalo sa halo ng halong semento, mga kapatid.
Matindi mo na.
Kulang pa.
Mamaya, maupo ka dyan, ha?
Kulang pa.
Ayun, oh.
Go!
Kasi nga, nag-iikot kami dyan, mag-isa lang kami.
Ay. Para.
Ah, minsan, kagaya niya, naghanap kami ng mga ano, sobra-sobrang ano block.
Oo. Dulo, mga dulo-dulo nito.
Sulok-sulok. Kaya kung may naloob mo sa mga ganyan.
Nako. Oo na. May future yan.
Ilan taon na yun, te?
Tatlo.
Tatlo pala?
Hmm. Mag-aapat na sa November. Four. Ilan taon ka na? No!
Aba.
Ulit mo ha.
Na ginagamit?
Ah, ito mga kapatid. Pat, buhos na lang yan, mga buhos.
Oo. Eh mga kapatid, ah, hinihintay ko lang yung panglalagay dito sa ibabaw para ma maislaban na. Islab ang tawag niyan dito sa uh, Flooring sa itaas. So yun mga kapatid, hanggang dito na lamang po video natin. Huwag niyo po kalilimutan mag-subscribe at mag-like at mag-share din po at pindutin ang bell button para lagi kong updated sa mga bagong video ko.
Hindi, mamaya.
Maraming salamat po.